Ipinasara ng DMW ang isang kumpanyang iligal umanong nagre-recruit ng mga seaman sa Maynila. Wala raw lisensya ang kumpanya at naniningil pa ng processing fee. Nasa frontline ng balitang yan, si Mon Gualvez.
Sinalakay ng mga operatiba ng Department of Migrant Workers ang Double D Training Consultancy Firm sa Santa Cruz, Maynila ngayong araw. 2 buwan ding minanmanan ng kumpanya dahil sa mga sumbong tungkol sa illegal na pag-recruit ng mga seaman mula pa noong Agosto.
Wala sila sa record namin, wala rin po silang lisensya, wala rin ho silang maipakita na kahit na anong proof that they're authorized to recruit. Kasi may mga complaints din ho tayo natatanggap na yun nga sinasabi, dito daw pinoproseso yung mga papeles, sila daw yung nagre-refer.
Naniningil din daw ang kumpanya ng hanggang 80,000 pesos na processing fee. Naabutan pa ng DMW sa whiteboard ang hindi bababa sa 50 pangalan na kasalukuyang pinoprosesong aplikasyon. Tikom naman ng bibig ng mga empleyadong naabutan sa opisina. Pero pagtataka ng dumating na admin manager ng kumpanya, bakit tila napunterya sila gayong nagre-refer lamang sila sa mga nangangailangang seaman?
Dami-dami pong seaman na natulungan lang po namin. Bakit parang sumikat kami <laughs> ng napakaliit lang naming kumpanya? So, yun lang po. Sa amin naman po, makatulong lang sa mga seaman, okay na po kami. Pero para maging sensationalized to, parang OA naman po.
Pero paglilinaw ng DMW, ang referral ng walang lisensya ay isang uri ng illegal recruitment.
Yun lang hong pagsasabi sa kapag babanggit ninyo, oh halika, ipasok kita ng trabaho, oh, halika, ako ang magpapakilala sa'yo sa magiging employer mo. Referral ho yun. So ito ho ay forma ng illegal recruitment. Lalo na kung palagian mo na itong ginagawa, nininegosyo mo na yung referral na ito ay illegal o bawal.
Tuluyan na isinara ang consultancy firm at mahaharap sa reklamong syndicated illegal recruitment na may parusang habang buhay na pagkakakulong. Ito na ang pang-apat na beses ngayong taon na may pinasarang kumpanya o tanggapan na sangkot sa illegal na pag-recruit ng mga Pinoy workers overseas. Paglilinaw ng DMW, malaking hamon sa kanila itong mga nagsusulputan ng mga grupo na may mga masamang balak, mapa-online man o face-to-face na transaction. Para maiwasang mabiktima, i-check sa DMW website kung rehistrado ang katransaksiyong kumpanya. Alamin kung may approved job order ito. I-report daw ang paniningil ng placement fee dahil bawal ito lalo sa maritime jobs. At panghuli, siguro'y nakakausap ng personal ang mga nag-aalok ng trabaho abroad. Nagbabalita mula sa Frontline, Mon Gualvez, News 5.
Mga kapatid, Cheryl Cosim po. Iba na ang may alam at may pakialam sa panahon ngayon. Para sa tuloy-tuloy na balitaan sa Frontline, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News 5.